Ikalabing-anim ng Setyembre, taong isang libo't walong daan at sampu, sumiklab ang digmaan para sa kalayaan ng Mehiko nang inilunsad ng Katolikong pari na si Miguel Hidalgo y Costilla ang Grito de Dolores, isang pagpapahayag na nais sa kasarinlan, ang pagtatapos sa mahigit tatlong siglong paghawak ng Espanya sa bansa, pamamahagi ng lupain at pagkapantay-pantay ng mga lahi. Ito ang naging isa sa mga kinahinatnan ng pag-okupa ni Napoleon ng Pransya sa Espanya noong mga unang taon ng ikalabing siyam na siglo, dahilan upang sumiklab ang pag-aaklas sa iba't ibang mga teritoryo ng mga Espanyol sa kontinente ng Amerika at isa na dito ang Mehiko na pinamunuan ni Hidalgo, ngayon inaalala bilang ang ama ng kalayaan sa kanilang bansa. Natalo ang hukbo niya isang taon matapos ang pagsiklab ng digmaan, kahit na malapit na nila magapi ang kabisera ng Mehiko, ngunit sinundan pa siya ng ibang mga pinuno upang ituloy ang laban sa Espanyol at mga royalista. Sa kabila nito, ang mga nasabing royalista ang naging daan upang tuluyang makalaya ang mga Mexicano dahil ginamit nila ito para mapanatili ang kanilang marangyang posisyon sa lipunan at ang mga sumunod na pakikipaglaban dito ang nakapaglatag ng kasunduan ng Cordoba. Mahigit labing isang taon simula ng opisyal na pagsiklab ng giyera para sa kasarinlan, naitatag ang isang konstitusyonal na monarkiya sa Mehiko.